Ayun po, sa episode na ito, ano po, harvest time po ulit tayo ng ating sitaw po. Oh, yan. Siguro po aray madadagdagan na po. Oh. Siguro madadagdagan na ng harvest. Hindi po kagaya ng nakaraan na medyo may pagkaunti pa po. Oh. Yan, oh. Ito po ay magiging parami-parami na. Oh, yan. Ito po ay halos sunod-sunod na ay, oh. Yan. Meron pa pong sa bandang itaas, oh. Oh. Ayan, oh. Salamat po at talaga namang nakakatuwa po yung ganitong pagkakataon. Tapos kasabay pa ng medyo walang kasabay po ba sa harvest, edi ang presyo, pabor, opo. Yan. Ito pa po. Atin po munang inaano na. Ito po ang palatandaan sa sitaw na medyo ano po. Pag po ba nangangailangan na ng pataba, yan oh. Yung maliliit po yung dulo. Kaya po ito, in-apply na natin ng triple 16. Yan oh. Meron na po ito, yan na po yung pataba. Triple 16. Yan. Yan po ay isa sa aking pagkaka-actual na ganap po ba. Pagka lumiliit na yung kanyang talbusan niya, ito po. Yan. Kailangan na natin mag-apply. Tapos kung hindi man nyo po makita sa talbusan, kumbaga isi-share ko lang po sa inyo at ako po naman ay hindi man sabihin natin totoong expert nga, ay di yun po yung aking experience. Oh. At saka po yung ito, oh, mapansin niyo po. Oh. Pag ang dulo'y parang nagtitinulis na, yan po'y kulang sa pataba. Kailangan po ay medyo maano yung dulo niya. Yan. Ayan po, sisimulan na po natin aray. Ang i-harvest po natin, tayo po lagi mag-harvest agad. Oh. Yung ganito kanliliit. At gawa po ng hindi na po natin medyo papatabain. Kasi may ano din ito, may standard rin.
Pagka po yung parang labas na yung mga buto sa ganito, minsan po yun ay hindi na po pasok sa quality. Kumbaga sa segunda na pumupunta yun, hindi na sa good. Gawa po ng pagka na-stock ito sa tindahan, parang lumalabas na yung mga buto, yun po yung malambot na. Siyempre po, kahit sino man po sa atin yung bibili, ay hindi natin pipiliin yung malalambot na sitaw. Oh. Tapos atin nasangatan ito ng kangkong. Ay ano po pag-deliver ay talagang ano pa, dagdag items, dagdag kita po at gawa ng libre na ay. Libre na sa tracking. Ang ganda oh. Yan. Higit na ho ito 1 kilo. Ang nakalipas ay babalik natin. Wow, paalala sa iyo. Naman, ako pa kaya ibigin mo, kahit maputi na ang buhok mo. Makisig po pala ang variety natin ito. Sa mga nagtatanim po, iba't iba ng variety po ang gusto nila. Katulad po natin, ito ang gusto ko. Ito po ay yung sakto lang ang haba ba niya. Tapos kulay green, yun po yung hinahabol sa market. Yung kulay green na sitaw. Tapos yung matagal siya sa ano ba, yung ano ang buto. Kasi pag ito yung malambot na sa tindahan, hindi na ho gaanong nabebenta. Ayun po ang advantage nito. Medyo may pagkakunat po ba ng kaunti.
Kahit maputi na ang buhok mo, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo. Maganda po, naaalala ko po dati yung kung napanood nyo po yung episode natin na tayo nagtanim doon ng mga sitaw po. Oh. Talagang nagsimula kami noon ay ano eh. Alas 7 ng gabi or alas 8 ng gabi po. Oh. Tapos, nakauwi ako ng bahay noon ay ano, alas 5 na ng madaling araw. At gawa po ng alas 5, alas 4. Gawa po ba ng diretso deliver nun? Kakatuwa po naman nung time na yun at gawa ng nagwa 100 per kilo ang farm gate po ba? Maganda. Isang bundle nun ay mga 1,000 nga po. Ah, 1,000 nga ba? Tama ba? 10, 100, tama, 1,000. Oh. Talaga pong advantage din pala yung ano, yung iba't iba po ang crops. Kahit yung sa ganang akin po, ramdam ko at gawa ng kahit po baga tig ano, tig kukunti, pag na-update ako sa presyo, di alam ko po. Oh, yan.
Nakailan tayong ganito. Mahigit po ito 1 kilo ulit. Mas marami-rami po ito nung nakaraan. Oh, yan oh. Yeah, ay talagang pagsunod po siguro mas higit pa. Oh, at gawa po ng kita natin dito, mas parami-parami na po. Yun. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.